Magandang tanghali po sa inyong lahat. Salamat po sa pagkakataon na binigay niyo po sa akin upang tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Kahit na ilang minuto lang hinihingi ko po sa inyo para tayo ay magbigay pansin sa Panginoon, lumapit tayo sa Kanya at humingi tayo sa Kanya ng tulong. Okay, so <clears throat> kung maaari mag-start ako na magbasa muna ng salita ng Diyos sa Genesis chapter 1 verse 29 hanggang 31. At pagkatapos nito ay magpe-pray, tapos magbigay tayo ng pansin sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At then, mag-pray tayo uli at lumapit tayo sa Panginoon. Alright? So, ang sabi ng Bible sa Genesis chapter 1 verse 29, ay ito ay patungkol sa bahagi ng paglikha ng Diyos sa dulo ng kanyang paglikha sa ika-6 na araw. So ang paglikha ng Diyos ay naganap sa 6 na araw ayon sa banal na kasulatan. At ito ang pinakahuling bahagi ng unang chapter ng buong aklat ng Bible. Sinulat ni Moses, binigay ito sa kanya ng Banal na Espiritu Santo ng Diyos upang malaman niya ang lahat ng katotohanan na kailangan nating malaman. Isinulat niya ito mga 6,000 taon nang nakaraan noong ito ay naisulat. At ito ay sinulat upang sa atin, tayo ay magkaroon ng ginhawa at pagpapala sa salita ng Diyos. So, ang Genesis chapter 1 verse 29 na nagsabing ganito, sinabi ng Diyos, "Tingnan ninyo, ibinigay ko sa inyo ang bawat halaman na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng lupa, at ang bawat punong kahoy na may binhi sa loob ng bunga ng mga ito ay maging pagkain ninyo. Sa bawat mailap na hayop sa lupa, at sa bawat ibon sa himpapawid, at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa, at sa bawat bagay na may hininga ng buhay ay binigay ko ang lahat ng halamang luntian bilang pagkain." Ito ay nangyari. Nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha, at ito ay napakabuti. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ang ika-6 na araw.
So mag-pray tayo at hingi tayo ng tulong sa Panginoon para pag-aralan natin ang mga salita ng Diyos. Dakilang Diyos, salamat Lord sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin upang kami po ay makapag-aral ng salita ng Diyos ngayong araw na ito. Dakilang Lord, i-bless po ninyo ang iyong salita sa aming puso upang ito po ay maging gabay at ginhawa at tulong at kapayapaan sa aming mga kaluluwa, Lord, at pag-iisip. Lord, i-bless po ninyo ang bawat isa na nandito, Lord, sa salita ng Diyos, ang Banal na Espiritu Santong kumilos, Lord, upang magbigay ng linaw sa aming araw, sa araw na ito, Lord. Liwanag ng iyong salita ang kailangan namin. I-bless po ninyo kami alang-alang kay Jesu Kristo. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. So sa Genesis chapter 1 verse 29, gaya ng nasabi ko kanina, ito yung ibinahagi ng Diyos, nag-provide ang Diyos ng pagkain para sa lahat. May pagkain ng tao, may pagkain ng hayop, may pagkain pati yung mga ibon, mga isda. Ang Panginoong Diyos ay nagbahagi o naghandog o naghanda ng mga ganitong bagay upang siya ay lubos na maluwalhati. So pansinin natin, nung nilikha ng Diyos ang lahat, nilikha niya ang lahat ng merong paglikha niya ng lahat ay merong disenyo at pagsustento ng buhay. Ayon sa Awit 136 verse number 25, ang sabi ng Bible, siya na nagbigay ng pagkain sa lahat ng laman, sapagkat ang kanyang tapat na pag-ibig ay magpakailanman. Awit 136 verse 25. Dito nakikita natin sa huling bahagi ng paglikha ng Diyos ng lahat ay ang pag-iingat ng Diyos na masustentuhan ng buhay, hindi lamang ng tao, pati rin ng mga hayop, sa pamamagitan ng pagkain. Na yung pagkain ng unang kapanahunan ay vegetarian. Halaman, prutas, mais, yung mga ganon. Kumain lang tayo ng laman o ng karne sa Genesis chapter 9, nung natapos yung delubyo dahil sa kasalanan ng tao or whatever. Pero sa palagay ko, yung mga halaman na kinain ng tao nung kapanahunan ay talagang masustansya at nakakasustain ng buhay at mas mainam pa kesa sa kinakain natin ngayon na punong-puno ng <laughs> mga chemical sigurado or whatever. <clears throat> Pero tingnan natin ang pag-iingat ng Diyos sa mga hayop at sa mga tao. Una, ang pagkain ay hinanda ng Diyos para sa tao. Verse number 29, sinabi ng Diyos, tingnan ninyo, ibinigay ko sa inyo ang bawat halaman na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng lupa at ang bawat punong kahoy na may binhi sa loob ng bunga, na ito ay magiging pagkain ninyo.
So ano ang dapat natin maging isip patungkol sa paghanda ng Diyos ng ating makakainan at magsustento sa ating buhay? Una, dapat magpakumbaba tayo. Tanggapin ang mga alay ng Panginoon sa atin araw-araw ng may pagpapakumbaba dahil ang Diyos ay inaalagaan tayo ng Diyos. Amen? Hindi niya tayo nakalimutan. Hindi niya tayo pababayaan. Ang Diyos ay nagsusustento sa atin. So dapat magpakumbaba. Pangalawa, dapat magpasalamat tayo. Amen? Labis ang pag-iingat ng Diyos sa atin. At dapat punong-puno tayo araw-araw ng pasasalamat. Kung ikaw ay may magandang kalusugan, ito ay araw ng dapat magpasalamat tayo sa Panginoon. Kung ikaw ay wala sa magandang kalagayan ng katawan, dapat pa rin magpasalamat sa Panginoon dahil may buhay at habang may buhay, may pag-asa. Amen. Pangatlo, dapat maging kontento tayo. Maging kontento tayo na magpasalamat sa Panginoon sa anumang binigay niya sa atin. At kung kaya natin magpasalamat sa mga ganitong klaseng kapanahunan, mas labis ang ating pasasalamat pagdating ng kasiyahan at katuwaan. Amen? Pangalawa, ang pagkain ay hinanda ng Diyos, hindi lang para sa tao, kundi para rin sa mga hayop. Ibig sabihin, napakasagana ang Diyos. Hindi niya pinagkakait ang kanyang kalangitan at ang kanyang lupa. Ang Diyos ay naghahandog araw-araw ng pagkain, hindi lang para sa atin, kundi para rin sa mga hayop at sa mga ibon. Paano naman nasusustentuhan ang buhay ng mga halaman? Sila rin, kumakain din yan. Nanggaling yan sa magandang palad, magandang kamay ng Diyos sa kanila. Inilagak ng Diyos ang lahat ng bagay para sa atin upang tayo ay masustentuhan. Kaibigan, ang sabi ng Bible sa 1 Peter chapter 5 verse 17, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng iyong kabalisan, sapagkat siya'y nagmamalasakit sa inyo. Ulitin ko yung sabi ng Bible, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisan, sapagkat siya'y nagmamalasakit sa inyo. Kung ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga hayop at nagbibigay ng pagkain sa mga ibon, mas lalo pa kayang iingatan tayo ng Diyos na mas mahalaga tayo kaysa sa mga hayop at mga ibon. Amen? Kaya kung ano man ang iyong problema o nararanasan sa buhay, ang utos ng Diyos ay ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng iyong kabalisan, sapagkat siya'y nagmamalasakit sa inyo.
Pangatlo, ayon sa Bible verse na binasa natin, nag-review ang Panginoon sa lahat ng kanyang mga nilikha. Ang sabi ng Bible dito, nagrepaso siya. Nagsuri siya, binigyan niyang pansin ang lahat ng kanyang ginawa. Sabi ng Bible, nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at ito ay napakabuti. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ang ika-6 na araw. So bakit nag-review ang Diyos? Ba't nagrepaso ang Diyos? Ba't kailangan pa niyang suriin ang kanyang ginawa? 6 na araw at lahat ng kanyang nilikha ay ginawa sa 6 na araw. Bakit 6 na araw? Hindi ba niya kayang gawin ang lahat sa isang araw lang? Of course, pwedeng niyang gawin yon. Kaya lang, ang dahilan kung bakit 6 na araw, isa-isa niyang ipinakita ang kanyang kapangyarihan sa paglikha ng lahat ng mga bagay. Simula sa liwanag, simula sa paglikha ng lupa at ng langit, simula sa paghihiwalay ng mga kalawakan, sa paglikha ng araw, ng mga bituin at ng buwan, sa paglikha ng mga hayop, mga isda at mga ibon, sa paglikha ng tao. Iniisa-isa ito ng Diyos upang tayo ay matuto na magtiwala sa Diyos na nakakaalam ng lahat ng mga bagay mula pa sa simula at walang katapusan ng Panginoon. Ginawa ito ng Diyos hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa atin. Upang maisa-isa natin na makita ang kamanghamanghang kamay ng Diyos at daliri ng Diyos sa paglikha ng lahat ng mga bagay. Iniisa-isa ito ng Diyos upang matutunan natin na mas lalo tayong umasa sa Panginoon. Amen? At magbigay ng pagpupuri sa kanyang napakadakilang kaalaman sa paglikha ng lahat ng bagay. So dapat kung ang Diyos ay nagrepaso o nagsuri ng kanyang gawa, panahon din po para tayo ay magrepaso at suriin din natin ang gawa ng ating mga kamay. Suriin din natin ang gawa ng ating buhay. Suriin din natin ang gawa ng ating mga desisyon at pag-iisip. Kung ang Diyos ay nagbigay ng pansin sa kanyang gawa, tayo rin kaya dapat ay magbigay pansin sa mga bagay na nagawa natin. Maging mabuti man o hindi, magbigay pansin sa at pagsusuri at pag-aralan ng ating mga kilos at gawa. Upang ito ay maituwid, upang ito ay magbigay pansin sa Panginoon, upang tayo ay magpasakop sa Kanya. Kaibigan, kung hindi ka magpapasakop sa Diyos, magpapasakop ka sa sarili mong puso. Pero mas mabuti nang magpasakop tayo sa Panginoon. Amen?
Dito natin makikita na ang Panginoon ay sa paglikha ng Diyos ng lahat, makikita natin ang kaluwalhatian ng Panginoon. Makikita natin ang kabutihan ng Panginoon. Makikita natin ang kagandahan ng Panginoon. Makikita natin ang pagkakaisa at pagkakasundo ng lahat ng mga nilikha ng Diyos. Kung paano ang lahat ng mga bagay nagkakasama at nagkakaisa upang magbigay ng luwalhati sa Diyos. Lahat yan ay gawa ng kamay ng Diyos. Dito natin makikita ang kaalaman ng Diyos at karunungan ng Diyos at ang husay ng Diyos sa paglikha ng lahat ng mga bagay. Biro mo, sinabit niya ang buong daigdig sa wala. Wala ni isa sa atin ang maaring gumawa ng ganong bagay, kundi lamang ang makapangyarihang Diyos. At higit sa lahat, sa kanyang paglikha ng lahat ng mga bagay, makikita natin ang grasya ng Diyos. At ang grasya ng Diyos ay ang pangangailangan talaga ng ating puso. Kaibigan, kailangan mo ng grasya ng Diyos. Kailangan ko ng grasya ng Diyos. Lahat tayo nangangailangan ng kapangyarihan ng Diyos at mas lalo na ang grasya ng Diyos. At saan natin makikita ang grasya ng Diyos? Makikita natin ito sa pagsusuri sa kalikasan na nilikha ng Diyos, sa salita ng Diyos. Pero pinaka the best place na makikita mo ang grasya ng Diyos ay sa mukha ng Panginoong Jesucristo. Amen. Sapagkat si Kristo ay ang tagapagligtas, tagapagtubos, tagapamagitan. Sapagkat si Kristo ay anak ng Diyos na nagkatawang tao, kaya tayo nagse-celebrate ng Christmas. Pag sinabing Christmas, ang ibig sabihin ng Christmas, ang misyon ng Panginoong Jesucristo nung sinugo siya ng Ama. Yun ang ibig sabihin ng Christmas. Christ, ibig sabihin doon, Kristo, Messiah, sinugo, hinirang, pinili ng Diyos. Yung Mass, galing yan sa Latin, dismiss o dismas, o ibig sabihin, mission, isinugo. Si Kristo na Messiah ay sinugo ng Diyos. Kaya pag sinabing Merry Christmas, ang pinag-uusapan dyan ay ang misyon ng Panginoong Jesucristo. Nung siya ay sinugo ng Diyos, siya ay hinirang at pinili ng Diyos mula pa sa simula, kasama na ng Ama. Siya ay nagkatawang tao. Siya ay namatay bilang kapalit sa ating mga kasalanan, tubos para sa ating kasalanan. Siya ay nilibing, siya ay muling bumangon, at siya ay muling babalik. Amen. Kaya Merry Christmas talaga po. Merry Christmas. Pero hindi, ang ibig sabihin ng Christmas, hindi yung mga regalo, mga pamigay, hindi yung pamasko or whatever. Ang Christmas ay patungkol sa misyon ng Panginoong Jesucristo, kung bakit siya nagkatawang tao, kung bakit siya sinugo ng Diyos.
Kumilos ang Diyos para sa ating kaligtasan. Ipinadala niya ang kanyang anak upang tayo ay madala niya sa kanyang Ama. Amen, balang araw. Kaya dapat pagpasalamat at magbigay puri sa Panginoon, magbigay ng kaluwalhatian sa Kanya dahil sa mukha ng Panginoong Jesucristo, doon natin makakamtan ang grasya ng Diyos. Ano ba ang gusto ninyo? Hustisya o grasya? Hustisya o grasya? Grasya. Sapagkat lahat tayo makasalanan, lahat tayo nangangailangan ng tagapagligtas. Pero sa awa ng Diyos, puspos ang Diyos ng grasya at kanyang isinugo ang kanyang anak. So lahat ng tao ay maaaring magkaroon ng kaligtasan dahil kay Jesucristo at hindi siya namimili. Amen. Isang verse na lang ibigay ko sa inyo, isasarado ko ang Genesis chapter 1. Sa pinaka-last book ng Bible, Revelation, chapter 14. Patungkol sa paglikha ng lahat, ang sinabi ni Apostol Juan sa pinakahuling aklat sa Revelation chapter 14 verse 6, patungkol sa kalikasan, paglikha ng Diyos sa lahat. Sabi ng Revelation chapter 14 verse 6, at nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa gitna ng himpapawid na may walang hanggang ebanghelyo na ipinapahayag sa mga naninirahan sa lupa, sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. Sinabi niya sa malakas na may malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay luwalhati sa Kanya, sapagkat dumating na ang oras ng Kanyang paghuhukom, at sambahin ninyo ang gumagawa ng langit, ng lupa, ng dagat, at ng mga bukal ng tubig. Amen? Amen. Yuko natin ang ating ulo, pikit natin ang ating mata. Kung may pagkakataon na nais mong tanggapin ang Panginoong Jesucristo, gawin mo ito sa pamamagitan ng pananampalataya na may halong pagsisisi. At kung ikaw ay tunay na nagsisisi at sumampalataya kay Jesus, ikaw ay tatanggapin ng Diyos, hindi dahil sa sarili natin o sa pangalan natin, kundi dahil sa natapos na gawa ng Panginoong Jesucristo. Dakilang Diyos, salamat Lord, sa pagkakataon na maaari kaming magbigay pansin sa salita ng Diyos ng isa pang beses, na makarinig ng magandang balita na si Jesus ay namatay, nilibing at muling nabuhay ayon sa banal na kasulatan, na naghahanap ka ng sasampalataya sa Kanya, na naghahanap ka ng sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Panginoon, nawa mabuo sa puso ng tao ang tunay na pananampalatayang nakakapagligtas, na may halong pagsisisi at pagpapakumbaba. Baguhin niyo po kami ayon sa inyong salita. Mabuhay po kami para sa iyong kaluwalhatian. Haplusin po ninyo yung mga nangangailangan ng hilom, dakilang Diyos. Bigyan niyo po ng pag-asa yung mga nawawalan ng pag-asa, Panginoon.
Bigyan niyo po ng ginhawa. Bigyan niyo po ng kapayapaan. Sagot sa aming mga pananalangin dahil sa Panginoong Hesukristo. Panustos para sa aming pangangailangan. Haplusin po ninyo ang aming mga pamilya, lalo na yung aming mga anak, dakilang Diyos. Mga mahal sa buhay, Panginoon. At bigyan niyo po kami ng kalayaan, Panginoon, at panibagong pag-iisip, panibagong buhay upang maituwid namin ang kamalian at kami po ay magbalik loob sa Panginoon. Salamat, Lord, sa inyong kabutihan sa amin. Salamat, Lord, sa paglikha ninyo ng lahat ng mga bagay, kasama na rin kami. Ibig sabihin, may layunin kayo para sa aming buhay. Nawa matuklasan po namin ito at magbigay ng pasasalamat sa Paskong ito, Lord. Magbalik loob sa inyo. Salamat, dakilang Diyos, sa kabutihan niyo sa amin. Salamat sa grasya na naka Yesu Kristo. Mamunga ito sa aming puso, Lord, ng buhay na walang hanggan para sa iyong kaluwalhatian. Salamat, Panginoon. Sa ngalan ni Yesu Kristo, ito pong aming mga dalangin. Amen and amen. Salamat po sa pakikinig ninyo sa salita ng Diyos. Meron po akong babasahin. Kung maaari, pakibasa tapos pakipasa na lang sa iba. Amen? Thank you po.